Eto na, 'di ba pinag-usapan nga yung kay Daniel Padilla.
Mm.
Ang topic natin for today, nakakawala ba ng star factor ang ginawa ng aktor o ni Daniel Padilla na makihalubilo sa mga tambay?
Ayan yung nagbakasyon sa Siargao. 'Di ba yung nasa tulay siya, nakipag-bonding, parang gano'n-gano'n.
Oo. Correct. Oo. Eto na.
So, yung ibang kinukwestiyon, bakit nakikihalubilo?
Oo.
Nawawala yung star com,
Nawawala daw star
Pa
oh,
factor, parang gano'n.
correct, oo.
'Yun.
star factor. Opya, ano kaya ito? Vote ulit. <laughs> Ayan na naman.
Ano ba 'yan?
Yan na naman. <laughs> Maybe.
Yes, talaga?
Yes.
Oo naman. Siyempre 'pag superstar ka friendship dapat 'di ba kahit naman noon, nung araw pa, sa mga artista ng mga L B N, Sampaguita, parang ayaw nilang ilabas yung mga artista nila para may mystery pa rin, parang gano'n.
Oh.
Siyempre 'pag nakikita nila yung artista parang nawawala yung ano, yung mystery. At the same time, 'di ba dapat nga nung araw 'pag lumabas ka, dapat naka-makeup ka, hindi mukha kang basahan or something lang na walang kaayos-ayos.
Mm.
Kasi tinitignan ka talaga na maayos, artista, iniidolo, parang gano'n. Lodi mo talaga, parang ganyan.
Oo, oo.
So, ah, feeling ko talaga nakakawala ng star factor yung nakitang pakalat-kalat ka sa bakasyon mo, 'yon.
Oo. Eh, nung araw at ngayon na panahon magkaiba 'yon.
Oo.
Siyempre <chuckles> ito iba na ang panahon ngayon, nung araw marami ng pagbabago sa showbiz. So, I don't see anything wrong kung makihalubilo si Daniel Padilla sa kanyang bakasyon sa Siargao. Kasi ano naman yun, eh, ah, wala naman sa shooting, wala naman sa ano, siguro na-feel lang ni Daniel na siyempre heartbroken yung tao na makipag ano ba, makipaghalubilo baka yun ang kanyang coping mechanism, 'di ba, na bumaba, 'di ba, makipag, ah, mingle sa kanyang mga fans doon sa Siargao na parang ginagawa rin naman ni Nadine Lustre nung nandun sa Siargao at bumili pa nga ng Mang Tomas ay Mang Tomas, ng man hindi, mantika, hindi sarsa,
Mantika.
Ah.
oh, yun. So, parang feeling ko hindi naman laging ginagawa ni Daniel yung makihalubilo dun sa mga tambay, dun lang siguro naganap na naisipan lang niya siguro. Parang siguro malungkot siya, lumabas siya, nakihalubilo siya, parang gano'n feeling ko, yun lang reason.
Pero 'pag ikaw namamahala ng career siyempre, isipin mo kung nakakaapekto ba sa career o hindi. Kaya nga madalas, madaling nalalaos ang mga artista kasi yung mga gano'ng attitude na kung saan-saan nakikita. Kasi iba pa rin talaga yung ano, yung may mystery ka pa rin na hindi nakikita ng mga tao talaga.
Mm.
Ako naniniwala sa gano'n, hindi sa makaluma or something. Kasi kung mapansin mo, ang bilis malaos ng bawat artista ngayon eh. Bilang na bilang mo lang yung nandyan lang ang career dahil ano. So ang sinasabi ng iba, parang nakakawala ng ano, nakakababa ng popularity ni Daniel, nakitang pakalat-kalat at nandun sa ano, sa tambay sa mga ano, parang ganon.
Oo, pe kung Madalas mangyari yon, talagang makakawala ng mystery, pero hindi naman lagi. At si Daniel kilala talaga na ano, mabait talaga siya sa fans niya, na talagang, ah, kumbaga nagre-reach out siya sa mga fans niya. Kaya nga gustong-gusto rin siya na kumbaga kahit marami ng bash sa kanya sa relationship, so pag sa pag-break up nila ni Kathryn Bernardo, pagdating naman sa pakikisama sa fans, eh talaga naman maraming humahanga kay Daniel. So wala sigurong masama na yung bakasyon niyang yun, nakipag-mingle siya dun sa mga fans na hindi naman lagi nangyayari.
Ganon. O ikaw,
Yun.
Ayan.
friendship, ano masabi mo dyan?
Para sa akin, parehas lang kayo may, may tama.
Yan na naman.
May point na naman.
May point naman. Siyempre ako maybe, di ba?
Oh.
Tama naman, sa panahon din ngayon, kahit na sabihin natin na tapos yung sinasabi mo, friendship period, iba pa rin yung talaga masasabik yung mga tao sa'yo. Na parang, ay, yung may mister na pa, ay, nakita naman si Daniel, ganyan, ganyan, ganyan na pala yung itsura, ganyan, ganyan, ganyan pa, baka magalang-galang pa.
Okay.
Kasi hindi naman lahat na nakakakita sa'yo ay positive ang magiging impact o dating.
Oh, tama, tama.
Meron iba na, ay, si Daniel pala, ganun, ganun, ay, nakikipagplastikan lang yan sa ganun, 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 ay, kulang, nakikalmo, kulang, babae, ganun, ganun, ganun. Yung mga tao, may mga ganun naman talaga.
<laughs> May ganon talaga? May ah, ganon?
Oo, oo, may ganun. Pero, pero sa kabilang banda, yun naman kay Mildred, tama din.
<laughs>
At least, pinakita pa rin Daniel yung pagiging pangmasa niya. Mas, nilapit niya yung sarili niya. Eh ngayon, nandun siya sa Siargao. Maraming tao, baka nga mamaya hindi na pinakita, niyaya siya, baka pinagbigyan pa niya. Kasi sabi, tambay eh.
Mm.
Tambay-tambayin, baka may inom-inom. Eh, ganun-ganun ka, sumat, pwede ka.
Shumats muna, ganon.
So, pinakita niya yung pagiging masa niya.
Pwede.
So, parang wala nang masama. Pero dapat din na may mystery, di ba? Pero si Daniel yan. So, alam naman niya kung anong tama para sa kanya. Pero yun po kayo, mga classmates, ano ang opinion nyo? Nakakababa ba ng star factor ang ginawa ni Daniel na pakikihalubilo sa tambay nung siya ay magbakasyon sa Siargao?
Ayan.
Ayan, di ba? Comment-comment lang po kayo.